Mga amigo, aba, nagkulay blue na oh.
Kain na kayo.
Nagkulay blue na. Pagtingin sa labas, sa bubong, nagkulay white na. Sa labas, nagkulay white na din. Oh.
Video hey ang white.
Oh, nag-white na. Pagkaayos baga ay.
Para di na.
Habang nag-i-epoxy kami dito sa hulihan, mga amigo, yan oh. Yung mga plywood niyan, lahat i-epoxy na lang yan. May nabago lang ako doon kaya medyo naantala. Pinababa ko yung ano ng timon at sabit pala yun. Mabuti napansin agad. Yun mga amigo, umpisa uli kami ni Amigo Bido. Doon may kinukuha lang siya sa bahay. Ito. At hindi pala mga amigo na ano. Mabuti napansin ko, hindi pa naipako yung sahig. Oh, naikuan pala ang puro lahat ito may sahig na yan oh. Tinanggal ko lang muna. Sinigo-sigo ko lang yung sahig dito. Basta i-epoxy na lahat saka ipapako. May suliras na din yan. Tinanggal ko lang at napansin ko ay yung pinsuti pala ay sabit dito. Yan oh, pag yung pinsuting tubo papunta sa hulihan, oh, bangga pala dito sa suliras. Siyempre, ipapatong pa yan dyan. Oh, bangga sa suliras. Kaya mabuti napansin ko kaagad. Kaya ibababa namin ito. Tatak ang pababa. Yun mga amigo. Buti na lang. At dahil kung ito ay nasahigan na, mas mahirap ng trabahunin mga amigo. Mas mahirap nang gawin yun. Ayan. Ang problema, mahirap tanggalin siguro. At kaka-epoxy na yan ay. Pero kung pupukpukin, talagang mahirap. Gagamitin ko ng jack mga amigo. Mabuti na lang may jack. Sana kaigi. Jack na natin para umangat na. Yung kabila. Yung kabila hindi.
Ha?
Umangat na yung kabila, yung kabila hindi. Uy. Dali lang yan. Lambot lang tuklapin, Migo Bido eh.
Ha?
Malambot lang tuklapin. Kaso kabila ang umangat, yung kabila hindi eh.
Uy. Matigas sa kabila ah.
Iba, ganun.
Pwede na yan. Dito.
Ano? Bumalik to. Baliktad yan. Mo, buwas.
Ha?
Yung kahoy nga maikli yung sa puwet ng kuwan.
Ha?
Ang gumanyan yan.
Alin?
Yung sa ilalim baga.
Na.
Ha?
Matigas. Yan. Baba na natin.
Yan.
Dapat maiksi lang yung ano. Hindi man pala nakahigpit.
Hindi. Ano?
Aha. Tanggal na.
Baga.
Iwan ang pako ah.
Ha?
Iwan ang pako doon sa kabila. At least tanggal.
Tanggal ko.
<laughs> Eh ma. Sabit mga amigo ay.
Ang handle.
Dito lang natin lagay dito, dito, sa baba. Dito natin takam mo. Pag naibaba yan hanggang dito, wala na. Dagdagan pa ito pabawas. Hindi man ito persado eh. Hindi man ito persado. Gawa ng ano man to, yung paano maging persado yan, yung doon pa lang pigil na eh.
Oh, yun, oh.
Magtimpla naman ako ulit ng epoxy. Oh, dito na epoxyan ko ng mga amigo dito.
Naipok siya na ni.
Oh, lagyan ng kuan. Dito naman siya atas banda kay.
Oo.
Tapos na si Amigo Vic na ano doon.
Mga project kaming amin
Yeah. Project.
na project na amigo dito doon ay.
Yay.
Yung project ko nandito ay.
Ala. Ala. Parang bangka na tingnan, oh. Ala. Parang kamarote na, oh.
Ala.
Ano?
Uh-huh.
Mga amigo.
Mga amigo, aba, nagkulay blue na, oh.
Ala.
Nagkulay blue na. Pagtingin sa labas, sa ububong, nagkulay white na. Sa labas, nagkulay white na din. Oh.
Video hey ang white. Video hey amigo.
Oh, nag-white na. Pagkaayos baga ay.
Para di na tingnan.
Habang nag-iipoxy kami dito sa lihan mga amigo, yan oh. Yung mga plywood niyan, lahat i-epoxy na lang yan. May nabago lang ako doon kaya medyo naantala. Pinababa ko yung ano ng timon at sabit pala yun. Mabuti napansin agad. O, si Kasuyo naman, nagpintura na oh. Ah, nagkulay white na yung bangka ni Kasuyo. Ang pilot house. Oh. Ito ang hindi pa natapalan oh. Mga amigo. Tatapalan lang yan dito sa lalim. Oh. Yung ibabaw, kahit huli na yan, gawa na magpaltik pa kami ay. Oh, yun, oh, pati hanggang huli mga amigo. Oh. Uh-huh. Oh, may kulay ng kamarote. Ang amigo ni Kasuyo. Oh. Oh, yun mga amigo, tuloy-tuloy ang pag-iipoxy ni amigo Bito. Amigo Bito, doon mo muna ilagay doon. Doon mo ilagay para bawal daw na tayo sa baba. Pagbabawalan tayo ni Kasuyo. No touch, no touch.
Kay medikit.
No touch daw tayo doon.
Yeah.
No touching.
Hey. Nahawaan ka ni Ikon ay.
No touching.
Nahawaan ka sa mumangkin ay. Yun.
No touching.
Hala. Hala. Ah, ayaw pumasok ah. Oh. Pasok yan.
Pasok dito. Ginawa na ko sa'yo. Uy, ang martilyo siya. Ayaw mo pumasok ako. Ako ang papasok. Dali ba ka?
Sandiran lang yan bago ano.
Nga.
May pintura kasi ito ay makapal.
Oo nga.
Makapal yung plywood.
Uy, ano yun?
Oy! Huwag ka magtumbling. Hindi man masyadong makuan ba? Halos pantay lang ito eh. Kunti lang ang bangon ito.
Ah, oo.
Doon mo may, paano, pati malalaman kung sino magaling.
Uy, may tunog ito sa taas ah.
Ha?
May tunog.
Kaya magkakita kung sino talaga ang magaling. Bakit? Tutupi mo?
Ha?
Tutupi mo pa?
Oo.
Bagay, sige. Pag makakaya tupi, tupi mo para pag maumpok-umpok ka ng mga tao.
Ah, wala na yung tao makasuot doon. Grabe na masuot.
Masakit sa ulo yan pag inay ko na.
Abay.
Maamo sa ulo.
Dugtong ulo dyan.
Ay kung sa bunbunan pa matama, ay hindi lang dugo yun.
Yeah.
Baka hindi mo na maramdaman na masakit. Hindi ka na makaramdam ng sakit pag sa bunbunan.
No.
Ah.
Dagdagan ko ito.
Bahal, oh sige, doon ka na sa ulihan, kaya ako magawa na naman ako ng frame.
O, dagdagan ko na lang.
Sige, magawa ako ng frame dito.
O, para diretso-diretso na ako doon sa hulihan.
Oo, ikaw na lang doon.
Yeah, opo.
Kaya-kaya mo na yun, Migo Bido, ikaw pa.
Ay, subukan lang po.
Ay, sus. Migo Bido.
Di siya mo, ano ka ng mga manipis.
Gusto niya makapal.
Gusto niya makapal ba?
<laughs>
<laughs> Hala.
Hindi, iba-ibang paitin ng plywood ay may ano yan ay.
Oo.
Baliktaran ng ano niyan eh, grano.
Yung grano. Sa pabas, sa lubong. Ay, wala pala nalagariin kabila ay.
Ay, kaya pala, ay, hindi talaga hihiwalay yan.
Kaya pala eh.
<laughs> Pait na lang, pait na lang yan.
Kahit na lang dito ko ito.
Oh.
Kunti.
Da, tanggal lagi.
Tanggal lagi siya.
Oh, magkababahan na yung pinapait mo. <laughs>
Kasama na yon.
Kasama na yun. Ah.
O, di ba? Wala. Uy. Hoy.
Ah. <laughs>
Kabang oh.
Ah, di yan talaga. Tagos talaga yan. Ah.
Oh.
Ada lagi.
Lagi oh. Diba mga amigo?
Ah.
Ayaw siya sa pait.
Ah.
Yung.
Da.
Oh, dito naman.
Tanawa. Oh.
Sandironon.
Gamay lang. O, sandara mo muna bago ka mag-ano, kaltas.
Ha?
Sandara mo muna bago ka magkaltas.
Sabagay. Uy.
Kasi, siyempre, isisigo mo muna yan ay.
Oo nga. Sander muna ha.
Oh, ang epoxy. Napupuno ang wire ng epoxy.
Sander muna ha. Oh.
Ah, pwede na yata yan. Pwede na yata yan. Huwag mo pagilidin.
Yun.
<laughs> Pagilid ay, yung lapat.
Uy.
<laughs>
O di siya mo. Kuan ba? Ito nga pait ba?
Loko-lokong pait na yan.
Loko-loko talaga nga pait ba ito ba?
Pero kung sa malambot ay sir, nako po. Ayaw.
<laughs>
<laughs> Ah, oo nga.
Oo nga, talaga.
Ayaw siya sa matigas. Baliktad na tuloy.
<laughs> Hindi mapasok, may gabi daw.
Ay, ay.
Oh. Oh, sige. Go ahead.
Ayaw siya sa matigas ay sa malambot. Gusto niya ay doon sa matigas. Ito, oh, ito mapait.
Okay. Okay, hindi mo idiretso yan.
Yan.
Ah, muntik nang kumapo sa kabila. <laughs>
Alin? Yan ay konti lang nito. Kaya nga hindi ko bawasan ng kaunti kay ano lang ito ay.
Sige, kaya bagay wala.
Oh.
Oo.
Victor!
Hoy! Hala kagas.
Kape tayo!
Ala, kape pala yun.
Hala kasarap dito tayo magkape.
Ah, sandali.
Tayo at meron ng sahig.
Oh. Hala.
Sige.
Na, ang sahig. Hall. Diyan na lang ang isang ko. Ito na lang sahig. Sa yan. Sa yan. Yan.
Ayun mga amigo, bali ano lang, tama lang kami nakapag-epoxy nito lahat. Ito naka-epoxy na mga amigo, itong mga sahig. Ayan, nakapako na yan. At saka nakagawa naman ako ng manhole yung isa. Pero itong isa, hindi pa namin natapos. Yun. At saka nakapagpintura na rin si Kasuyo. Yan, nandito si Kasuyo kanina na pintura. Ayan oh. May pintura na yan mga amigo. Oh, ayan oh. Pinturado na ang kamarote. Ah, pero hindi pa yata finishing. Awan kung tapos na daw niya ito pinturan. Last na yun. Last na siguro, nilagyan na ng rebete ay.
Oh.
Sa labas, tapos na yung labas.
Oo.
Oo.
Hanap ko yung isang martilyo.
Hindi na yata papatungan na yan.
Sabi, hanap ko yung isang martilyo.
Ha? Ayun. Aba, tingnan mo daw sa ilalim, baka nahulog. Diyan. Buksan mo yung manhole. Yung sa ulihan, nakapako yan.
Ayun. Bali, may iba pa kaming ginawa mga amigo ay. Tapos tanghali na kami nakapag-umpisa. Tinanghali ako kanina ng gising. <laughs> Halos kung totoo din mga amigo, kalahating araw lang kami ni Amigo Bido ay nagtrabaho ngayon araw. Kaya wala kaming gaanong nagawa. Ito, hindi naman sa walang gaano. At ano din ay, nakapag-adjust ako nung paglatan paglalagyan ng pinsuti. Nakapagbaklas pa kami at aming ibinago. Kaya hindi na rin naman lugi ang isang araw ngayong maghapon. Ayun mga amigo. Bukas siguro. Baka bukas. Pwede na kami mag-umpisa dito sa mga kombinasyon naman. Kambyada, saka mga manibela, yung clutch, yan. Yun ang ating gagawin. Yun ang medyo pag-iisipin pa kung paano ilagay. Kaya hindi ko rin alam kung ilang araw namin yun magagawa. Gawa ng pag yun ang ginawa mga amigo, may mga i-convert pa kami, may mga wiwildingin, may mga kwan. Saka aking kikwentahin yung paglalagay doon na hindi mahirap. Siguro yung una kong ikakabit yung manibela para matansya yung tayo ng clutch, yung tayo ng silinyador, kambyo, kung saan mapapatapat na hindi masyadong dukutin ni Amigo Bido. Pag nangangambyo ay hindi hirap. Yun. Basta ito, madali na mga amigo. Hindi na mga ilang araw na lang ito. Yari na yun. Ang baka medyo matatagal-tagalan lang. Siyempre, ang matatagal-tagalan pa, mag-assemble ng palatik. Gawa ng ibang kawayan mga amigo na igagawin na yung palatik, linisin pa. Oo. Yun. Ayun, nandyan. Dinala ni Kasuyo dyan. Oo, muntik pang mayaw na isang martilyo. Ayun. Mga amigo, abang lang sa susunod na video uli. Oo.
Ang gitso pala, wala dyan.
Dito na may tapos na sa huli. Wala, hindi ko dinala dito.